Kanyang lakas ay nasa one hundred eighty-five kilometers per hour malapit sa gitna, pero makikita niyo po ang kanyang pagbugso ay nasa two hundred fifty-five kilometers per hour. Ito po ay lumakas yung pagbugso niya, lalo tumatama po kasi ito sa kalupaan. Magandang gabi po sa inyong lahat at narito na yung ating eleven P M update sa bagyong si uh, Super Typhoon Uwan na may international name na FUNG-WON as of eleven P M po ito na update. Makikita po natin narito po yung uh, kuha mula sa ating uh, Baler Radar at makikita po natin eh, narito po yung sentro ng bagyong si Uwan at ito po ay naglandfall dito sa may area ng Dinalungan, Aurora. Nakita po ninyo no, nung ito'y tumama sa kalupaan na Aurora, halos nawala na po yung, uh, yung mata nung bagyo. Usually po nangyayari po ito kapag yung bagyo ay tumatama sa lupa, uh, nag, nagiging uh, nasisira po yung mata niya dahil po pas, bahagya po itong humihina. Gayunpaman, uh, malakas na bagyo pa rin po ang dala nito. Posible po sa mamayang two A M update natin ay typhoon category na po mula sa super typhoon ang bagyong si Uwan. Pero makikita nyo po no, na ito po ay direktang tumama dito sa may bahagi ng Dinalungan sa lalawigan ng Aurora. So ito po yung nakaranas po ng malalakas na hangin na dulot po ng bagyong Uwan. Sa ngayon po, no, as of ten P M naman, ay huling namataan ang sentro ng mata ng bagyong Uwan dito po sa may bahagi ng uh, Kasibu sa lalawigan ng Nueva Vizcaya. Sa ngayon, ang kanyang lakas ay nasa one hundred eighty-five kilometers per hour malapit sa gitna, pero makikita niyo po ang kanyang pagbugso ay nasa two hundred fifty-five kilometers per hour. Ito po ay lumakas yung pagbugso niya, lalo tumatama po kasi ito sa kalupaan. At muli po, no, nais ko pong bigyan diin na yung mga lugar po, lalo na yung mga nasa taas ng bundok, ito po ay exposed uh, at dahil po doon posibleng mas malakas na hangin yung maranasan ng mga lugar na nasa may uh, kabundukan. Kaya po iba yung pag-iingat pa rin. Makikita niyo po concentrated pa rin itong uh, um, laki ng bagyo, particular na sa malaking bahagi ng Luzon at ilang bahagi ng Kabisayaan. Kumikilos pa rito ng mabilis sa thirty kilometers per hour pahilagang uh, kanluran or northwestward. Sa ngayon po, no, nakataas pa rin. Uh, bago po yun, ito munang ating uh, latest track ng bagyong uh, Uwan. Una po, no, naglandfall po ito at nine ten P M sa Dinalungan sa Aurora. At nung tumama po ito sa lupa, ito ay inaasahan na patuloy na kikilos dito po sa bahagi ng Northern Luzon. At posibleng bukas ng umaga, ito ay nasa may Lingayen Gulf na or nasa katubigan ng uh, Pangasinan or La Union. Samantala, makikita nyo po sa track natin, posibleng uh, lumabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Uwan araw po ng Martes. Subalit pagdating ng uh, Miyerkules ng gabi or uh, umaga po madaling araw ng Huwebes, maaari itong pumasok muli ng P A R at maapektuhan po itong bahagi ng uh, Taiwan. Mapapansin po ninyo, uh, nakikita po natin dito sa PAGASA na maaari may tumulak sa bagyo na dalhin po ito sa may bahagi ng Taiwan. Kung sakali pong mangyari ito, ay posible pa rin maapektuhan ang ilang bahagi naman ng uh, extreme northern Luzon. So sa mga kababayan natin sa Batanes, pwedeng makaranas pa rin ng mga epekto ng bagyong uh, Uwan once na pumasok po dito ng Philippine Area of Responsibility. Pero araw po ng Biyernes, posibleng maging isang low pressure area na lamang itong bagyong Uwan. Nais ko pong ipakita sa inyo yung posibleng daanan ng uh, sentro ng bagyong Uwan. Makikita po ninyo sa ngayon ay nasa Nueva Vizcaya na siya. Uh, kaya posible pong uh, as we speak ay, naapek, ay nararanasan na po ang malakas na mga hangin at posible din may mga malalakas na ulan sa mga bahagi ng Ifugao, Mountain Province, Ilocos Sur, Benguet, Pangasinan at sa may bahagi ng La Union. Kaya po, dahil po posibleng by tomorrow morning, pwede pong early morning or umaga, uh, bandang alas otso ay nasa may West Philippine Sea na po ang bagyong Uwan. Kaya mag-ingat pa rin po, no, yung mga kababayan natin dito sa tata, sa dinadaanan, as we speak po, dinadaanan na ito ng bagyong Uwan at nararanasan po nila yung pinakamalalakas na hangin at mga pagbugso ng mga, mga dala po rin ng mga malalakas na mga pag-ulan dito po sa may bahagi nga ng uh, Northern Luzon. Sa ngayon po, no, signal number five pa rin sa southern portion ng Quirino, southeastern portion ng Nueva Vizcaya, northeastern portion ng Nueva Ecija, at northern and central portion ng Aurora. Posible pong sa susunod na update natin mamayang two A M ay uh, ibababa na po natin itong Tropical Cyclone Wind Signal number five dahil nga po ang bagyong Uwan ay posibleng nasa typhoon category na lamang. Gayunpaman, malakas pa rin po itong bagyo na to, no? Signal number four naman sa southwestern portion ng Cagayan, gayon din sa lalawig, buong lalawigan ng Isabela, Quirino, nalalabing bahagi ng Nueva Vizcaya, southern portion ng Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, southern portion ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, rest of Aurora, rest of Nueva Ecija, eastern and central portions ng Bulacan. Signal number three din po sa northernmost portion ng Zambales, northeastern portion ng Tarlac, easternmost por- portion ng Pampanga, easternmost portion po ng Bulacan, hilagang bahagi ng Rizal, hilagang bahagi ng Quezon, kasama pa rin po itong Polillo Island, signal number four pa rin yan, northern eastern portion ng Tarlac, eastern portion ng Pampanga, hilagang bahagi ng Zambales at ng Quezon. Ulitin po natin, kasama po dyan yung Polillo Islands. At uh, signal number three po sa nalalabing bahagi ng mainland Cagayan, gayon din sa nalalabing bahagi ng Apayao, Ilocos Norte, Tarlac, dito sa Pampanga, Bulacan, nalabing bahagi ng Bulacan, ng Zambales, dito po sa amin, sa buong probinsya po ng Bataan at ang Metro Manila, signal number three pa rin po sa ngayon. Gayon din ang nalalabing bahagi ng Rizal, uh, Laguna, Batangas, Cavite, uh, central portion ng Quezon, kasama din yung Camarines Norte. Samantala, signal number two naman po dito sa Babuyan Islands, kasama din ang uh, nalalabing bahagi ng Quezon, uh, Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, kasama po itong Lubang Islands, uh, Camarines Sur, gayon din yung Catanduanes, Albay, Sorsogon, northern and central portion ng Masbate, at gayon din kasama po yung Ticao at Burias Island. May, ito naman po yung mga lugar na nakataas yung uh, Tropical Cyclone Wind Signal number one, ang Batanes, Hilagang bahagi ng Palawan kasama yung Calamian, Cuyo at Cagayancillo Islands, nalalabing bahagi ng Masbate, Northern Samar, Eastern Samar, Samar kasama pa rin yung Biliran, Leyte, northeastern portion ng Bohol, northern and central portion ng Cebu kasama yung Bantayan uh, at Camotes Islands, maging ang hilagang bahagi ng Negros Oriental. Wala na po tayong nakataas na tropical cyclone wind signal sa bahagi naman ng uh, Mindanao. At uh, nakataas pa rin po ang uh, Tropical Cyclone Wind Signal number one sa northern central portion ng Negros Occidental, maging dito po sa may Western Visayas, particular na nga yung mga lalawigan ng Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, kasama yung Antique at yung Caluya Island. Samantala po, ay asahan pa rin, no? Dahil mapapansin po natin, nababawasan na po yung mga lugar na may tropical cyclone wind signal, pero posible pa rin na makaranas sa mga pagbugso ng hangin, ang lalo na po sa may bahagi ng Palawan at ang bahagi ng Visayas at Mindanao. Kahit po walang nakataas sa tropical cyclone wind signal, posible pa rin po yung mga pagbugso ng hangin bukas. Malaking bahagi pa rin ng Luzon at Visayas dahil lalayo na po yung bagyo, posibleng mababawasan na po yung mga nakataas na mga babala natin, pero posible pa rin yung mga pagbugso ng hangin na dulot ng bagyo. At pagdating po ng araw ng Martes, posibleng nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Uwan, pero posible pa rin yung mga pagbugso ng hangin sa malaking bahagi ng Luzon, lalong-lalo na po sa western section ng Luzon. Narito naman po yung ating inaasahang mga pag-ulan. Posible pa rin yung mga malalakas na mga pag-ulan, lalo na po doon sa dadaanan ng bagyo dito sa may northern at ilang bahagi ng Central Luzon. Mag-ingat pa rin po sa mga posibilidad ng mga pagguho ng lupa, mga flash floods at mga landslides at maging pag-apaw po ng mga ilog, no? Kaya mag-ingat po sana sa mga sandaling ito, naka-evacuate na po or nasa mga ligtas na lugar na po ang ating mga kababayan, lalong-lalo na dito sa dadaanan ng bagyong or sa dinadaanan ng bagyong Uwan. Pagdating po ng araw ng Lunes, bukas, bukas ng gabi hanggang Martes, makikita po natin, no, significantly mababawasan na yung mga malalakas na mga pag-ulan. So bukas po ng umaga, posible magsimula na pong mabawasan yung mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon. Posible pong ang mga malalakas na mga pag-ulan na lamang ay dito sa may western section ng Luzon, itong Ilocos Region, Zambales, Bataan, ilang bahagi ng Cavite, Batangas at Occidental Mindoro. Kaya po pag alis ng bagyong Uwan by tomorrow, posible po sa hapon ay mababawasan na ang mga malalakas na mga pag-ulan, maulap na kalangitan ang mararanasan po natin sa malaking bahagi ng Luzon at Kabisayaan. Bukas po yan, hapon or gabi. At meron pa rin tayong nakataas na gale war, na uh, storm surge o daluyong. Ito yung malalaking pag-alon ng karagatan, uh, particular po sa mga baybay dagat. Yung daluyong po, ito yung mahampas po dito sa mga baybay dagat po natin. Kaya iba yung pag-ingat yung mga kababayan natin na nakatira sa mga coastal areas, dapat po ay uh, nakalayo na po sila sapagkat hanggang uh, more than uh, three meters pa rin po ang inaasahan sa malaking bahagi ng Luzon. At gayon din po, um, inaasahan pa din natin ang posibilidad na hanggang tatlong Metrong alon sa ilang bahagi pa ng uh, Kabisayaan, ng Palawan, ng Mindoro. Habang dito po sa area ng uh, Samar, itong Northern Eastern Samar, maging sa Dinagat Islands sa Zamboanga Peninsula, posible pa rin ang mga storm surge dahil nga po malawak yung bagyo natin, mahigit isang libong kilometro yung diametro nito, kaya makikita nyo malawak din yung mga lugar kung saan pwedeng magkaroon ng daluyong mula isa hanggang mahigit tatlong metrong taas ng alon ng uh, karagatan, partikular na dun sa baybay dagat. At may nakataas pa rin tayong gale warning. Ito yung babala naman natin sa mga malalaking alon sa gitna ng dagat. Uh, makikita po natin halos buong Luzon, maging ang bahagi po ng uh, eastern section ng Visayas at eastern section ng Mindanao, northern part ng Palawan ay mayroon po tayong mga nakataas na gale warning. Uh, delikado po na maglayag yung mga sasakyang pandagat at mga bangka uh, dahil po sa nakataas na gale warning sa malaking bahagi ng ating bansa, magiging napakaalon ng karagatan. Ito ay dulot pa rin ng Bagyong Uwan. At patuloy pa rin po kayong mag-antabay sa update ng Pag-asa. Mamayang alas dos po ng umaga, magkakaroon po rin tayo ng panibagong update sa pagkilos ng Bagyong Uwan.